Ngayon, pag-uusapan natin ang pelikulang Bloomer Late, ang kwento ng isang babaeng halos lahat na sa buhay, maliban sa true love. Oo, yung love na hindi lang pang Zoom background. Pero teka lang, bago natin hanapin ang nawawalang piraso ng love life ni Nina, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe sa aming channel, at i-hit ang bell para updated ka sa lahat ng hugot, kilig, at chismis sa mundo ng pelikula. Kilalanin si Teris, isang bossing na sobrang ganda. Tipong kahit mainit ang kape sa pantry, siya pa rin ang pinaka-hot sa opisina. Siya ang namumuno sa isang sikat na magazine para sa kalalakihan. At syempre, may sidekick siya, si Madi, ang ever-loyal na assistant at B F F sa lahat ng chismis, kapehan at lunch break na may rant sessions. Isang araw habang nagkukwentuhan sila sa opisina, biglang nagdrama si Madi. "Bes, pakakasalan na ako ni Arthur," sabi ni Madi, na halos tumili sa kilig. Siyempre natuwa si Teris. Pero nang siya na ang tanungin tungkol sa love life, bigla siyang nahimatay, as in literal na system shutdown. Nagpanik si Madi. Akala mo eksena sa teleserye, dinala niya agad si Teris sa doktor. Pagdating doon, biglang sinabi ng doktor, "Miss, may leukemia ka." Plot twist. Doon na nagsimula ang drama. Si Teris na dati girl boss na walang inuurungan, biglang naging sad girl. Parang nawalan ng kulay ang buhay niya. Mas dramatic pa sa Instagram filter na black and white. Naabot na niya ang tagumpay, pero heto't binigyan siya ng life ng plot twist na hindi niya inaasahan. Dahil sobrang lungkot ni Teris, nagdesisyon si Madi na doon muna siya matulog sa bahay ng kaibigan niya. Supportive B F F, check! Pero kinabukasan, biglang may kawirduhan na request si Teris. "Madi, ipa-meet mo naman ako sa mga lalaking kilala mo. Gusto ko namang mag-enjoy habang may oras pa ako. Malay mo, makahanap pa ako ng jowa." Hindi na nagulat si Madi. Kung may jowa hunt one on one, valedictorian siguro to si Teris. Kaya agad-agad, nireto niya ang ka-office mate nilang si Luigi. Medyo tahimik, pero may mysterious charm. Yung tipo ng lalaki na kahit hindi nagsasalita, parang laging may theme song. At doon na nagsimula ang bagong misyon ni Teris, Operation Hanap Jowa Bago Ma-check Up. Kinabukasan, maaga pa lang ay dumiretso na si Teris kay Luigi. Walang paligoy-ligoy, agad silang nagbonding bilang celebration ng kanilang pagkikita. Wala nang pa-intro-intro, parang long-lost friends na muling nagtagpo, with extra energy. Ah, pagkatapos ng mission accomplished, nagkwentuhan ang dalawa. Aba, may ibang plano, may ipapakilala na naman si Madi, ang kaibigan niyang si Aris.
Isang lalaking gwapo, matalino, at may ninety-eight percent pa-fall rating ayon sa Facebook stalk. Pero hindi lang basta recommendation, may paalala pa si Madi. Makalipas ang ilang araw, natuloy ang date nina Teris at Aris. At gaya ng inaasahan, si Aris ay smooth operator. Ang daming pick-up lines, ang daming compliments. Sa sobrang lambing, niyaya pa agad si Teris sa apartment niya, pero si Teris hindi pa ready. Marami pa raw siyang kailangang tapusin sa opisina, kaya nag-iwan siya ng pangakong babalik. Tatlong araw mula ngayon, at dumating na nga ang araw. Pumunta si Teris sa apartment ni Aris, may kasamang backup syempre. Sino pa nga ba kundi si Madi, ang kanyang ever-reliable B F F. Pagdating nila sa apartment, nagstay muna si Madi sa sala. Pero hindi lang basta naghintay. May mission briefing siya sa sarili. Kapag isang oras na at wala pa si Teris, ako na mismo ang kakatok. Pagdating ni Teris, agad siyang hinila ni Aris. Para bang nakakita ng paboritong ulam sa buffet. Hindi pa man malamig, gusto na agad i-take out. At doon na nga nagsimula ang pangalawang misyon ni Naruto Este ni Teris. Maging chill kahit may pasweet si Kuya. Paglipas ng isang oras, walang text, walang chat, walang update. Parang nawalan ng signal. Kaya tumayo si Madi, lakas loob na kumatok sa pintuan ng kwarto ni Aris. Tok, tok, tok. At nang bumukas ang pinto, bumungad si Teris. Fresh na fresh. Para bang hindi lumipas ang isang oras kundi isang buong spa session. Nakangiti. Relax. Walang bahid ng stress. Habang si Madi, shocked but not surprised. Ang tanging nasabi niya, "Aba, mukhang nagka-therapy session kayo ah." Habang abala sa isang sweet date si Madi at ang kanyang boyfriend na si Arthur, kumakain, nagtatawanan, all good vibes, biglang may pumasok na message mula kay Teris. "Urgent, kailangan kita ngayon." Nag-aalangan si Madi. Pero dahil ramdam niyang may mabigat na pinagdadaanan ang kaibigan, humingi siya ng paumanhin kay Arthur at agad na tumakbo papunta kay Teris. Pagdating niya sa bahay, naabutan niyang si Teris ay tila emosyonal, malungkot, tahimik. At nang tanungin kung bakit, saka lang siya nagsalita, "Namimiss ko ang ex ko." Bilang matagal na kaibigan, niyakap siya ni Madi para kahit papano ay gumaan ang loob ni Teris. Isang simpleng yakap ng pagdamay, pero ang hindi inaasahan, nagkatinginan sila. At parang may magic, sa sobrang close nila, naging too close. Simula noon tila nagbago ang ihip ng hangin. Si Madi na dati ay todo kilig kay Arthur, ay biglang naging tahimik, di makatingin ng diretso. Parang may inner conflict, hanggang sa dumating ang araw ng proposal. Si Arthur may dala pang singsing, all set na para sa happily ever after nila. Pero si Madi, biglang huminga ng malalim at tumanggi. "Pasensya ka na, Arthur, pero may nagbago na." Hindi lang basta tinanggihan, tuluyan niyang tinapos ang relasyon. At ang dahilan?
Gusto niyang subukang bigyan ng pagkakataon ang damdamin niya para kay Teris. At habang ang emosyon ay tila roller coaster, may dumating na magandang balita. Si Teris, yung akala nilang may malalang sakit, false alarm pala. Ayon sa latest test results, walang leukemia si Teris. Nagkamali lang ang unang diagnosis. Kung iisipin mo, parang plot twist sa medical teleserye. At sa huling eksena ng pelikula, ipinakita kung paanong buong tapang at walang pag-aalinlangan, ipinakilala nina Teris at Madi ang kanilang relasyon sa opisina. Sa harap ng lahat ng empleyado. Walang halong hiya, punong-puno ng pagmamahalan. At doon talaga nagtatapos ang pelikula. From mission accomplished to mission unexpected. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa susunod nating kwento.